Hello mga ka-fishta, tuturuan ko kayo, ah, papakita ko pala sa inyo kung paano ako maglinis ng mga, ng aquarium ko. As a beginner, actually wala pa talaga akong idea, pero since nanood ako ng nanood ng mga idea na pwedeng, pwedeng i-share sa inyo, is ganito yung ga-, ginagawa ko. So una, kukuskusin ko yung, ah, gilid ng mga aquarium para mawala yung mga lumot-lumot na sa gilid. And then, ipapump ko lang yung mga, mga poop niya para kahit papano matanggal siya. And ma-, ma-suction yung mga poop na nanggagaling sa, sa sand. Kaya siya mala-, kaya malabo yung water niya dahil yan dun sa poop ng mga goldfish. Ang bilis kasi nilang tumae. And then, nga pala, so hindi ako kontento dun sa malaking suction. Kaya ginawa ko, kumuha ako ng maliit na hose at yun yung pinang, pinang-suction ko dun sa mga maliliit na poop na mahirap siyang tanggalin talaga. Kasi sabi nga nila, hindi mo siya pwedeng hawakan yung mga isda. Hindi mo siya pwedeng, um, basta-basta na lang pasalin ng pasalin kasi nai-stress din daw yan sila. So, bawal mo siyang hawakan. So, kaya ang ginagawa ko, um, aalisin ko lahat yung tubig. Hindi, actually, hindi siya lahat. Magtitira ka lang ng one-fourth and then, bago mo siya ulit lagyan ng water. So, para, para luminis yung tubig is magtitira ka pa rin ng one-fourth na water na mula sa old water para kahit papano mabalance niya yung water na meron sa old tsaka sa bago. Yan. Tsaka kasi hindi lahat pwedeng tanggalin para kasi meron dong mga, mga beneficial na bacteria na good sa mga isda. So, kailangan magtitira ka pa rin ng kahit na konting water para hindi siya manibago sa bagong water. So, ganyan lang ginagawa ko. Pinagtsatsagaan ko lang siya na kunin sa hose yung mga maliliit na dumi kasi hindi, hindi ako kontento dun sa malaking pang-suction na yan. Kaya ganyan lang. Tapos, pag nauubos ng, nararamdaman ko na nauubos ng paunti-unti yung water, nagdadagdag lang ako ng nagdadagdag hanggang sa tuluyan luminis yung mga sand. So, ganyan. As a beginner nga pala, no? Nung una, ang dami namamatay na isda sa akin, halos araw-araw, halos oras-oras. Pero since nung simula nung Nagtanong-tanong ako about sa idea kung paano sila linisin, kung ano yung mga bawal, kung ano yung mga pwede. Yun, ka, doon ko nalaman na ganito pala. Yun, awa ng Diyos, hindi na ako namamatayan ng isda. Kung meron mamamatay, siguro pa isa-isa na lang. Hindi na katulad dati na halos araw-araw, minu-minuto may namamatay. Yung tipong iiyak na yung anak ko sa kasi na, naawa sila kung bak- bakit namamatay yung mga isda. So ngayon, so kapag tapos nyo siyang linisan, huwag nyo siyang kakalimutan lagyan ng asin para maganda yung water.